Guys, may makeupan daw niya ako. Pero hindi ka bakla.
Hindi.
Eh, bakit nagme-makeup ka? Magpa-parlor ka yata eh.
Para nga mas maganda ka sa may crush, ay sa may mama ng crush ko.
Kaya mo ako may makeupan.
Sobrang ganda kasi nun eh.
Sino ba yun?
Hindi ko nga kilala yun.
Sobrang ganda. Ang ganda nga. Isa pa. <laughs> Oh. Natawanan mo naman ako eh. Kala ko ba pagagandahin mo? Oh, lagyan mo pa. Yung maganda naman. Ano ba yan?
Ay, nung white.
Hindi yan kita yung white. Yan guys. Oh, nagme-makeup. Pero hindi ka bakla ah. Magagalit daddy mo. Pag bakla ka. Hindi ka nga bakla. Ano ba yan?
Hindi nga.
<laughs> Bakit ganyan? Parang kalbo na yung... Ayan, yan. Oh, tingnan mo yung ginagawa mo. Ayusin mo naman. Kala ko ba pinapaganda mo? Ano ba yan?
Anong pwede na?
Parang nakirat yung mata ko dyan.
Na makikipag-meet ka sa jowa mo sa labas?
Yung kabila naman.
Ah, sige na. Ay, naku anak, kung hindi ka lang talaga cute, hindi kita papayagan.
Nandiyan pa rin.
Sige, makipag-meet ka sa jowa mo, total cute ka naman.
<laughs>
Kagaya sa kapatid mo.
<laughs> Parang kirat lang ah.
Siyempre, mana sa nanay.
Marunong kong pinakirat mo lang yung mata ko eh.
Hindi ko yan pinapirat. Pasalamat ka, nagme-makeup pa ako sa'yo. Ay, mini-makeupan pa kita.
Dapat hindi ka nagme-makeup kasi lalaki ka. Lagot ka sa daddy mo. Bakla ka ba?
Hindi, gusto lang kita pagandahin.
Okay. Gusto naman pagandahin. Parang,
Kasi sobrang ganda nga ng crush.
tingnan nyo guys, oh, parang kirat yung mata ko. Actually, malaki yung mata ko pero parang nakirat siya sa pagme-makeup niya itong batang to. Ano ba yan? Oh, ah, dahan-dahan. Nakikiliti yung mata ko eh. <laughs> Ano, nakikiliti yung mata ko
Hello, babe.
Hello, babe.
kaya. Dahan-dahan lang kaya.
Ready ka na ba sa meet up natin?
Dito naman sa kabila, ano ba yan?
Of course, babe, pinaghandaan ko to.
Kapal-kapal na niyan eh.
Hindi pa tapos eh.
Siguro ang ganda mo sa personal, no?
Pero alam mo ba, yung look ko ngayon, ito ba, fresh look, wala, walang
Nakirat na yung mata ko.
Wait lang, buburahin
makeup, walang masyadong ano,
Guys, tingnan mo talaga
ko.
fresh look talaga ako ngayon.
siya, oh. Parang
Ah, sige, sige. See you.
Sige, babe, bye-bye!
nakakakirat pala yung makeup mo.
<laughs> Ma, alis muna ako, ma!
Buburahin.
Ay, tama na yun. Nakikiliti yung mata ko. Naman sa kabila.
Wait lang.
Dahan-dahan. Ah, dahan-dahan naman.
Grabe naman yung piloka mo, anak.
Aray, aray. Hindi nga ako.
Tatanggalin ko nga eh.
Huwag mong tanggalin.
Ay, naku, ma. Bye na, alis na ako, may kamit pa ako.
Masakit eh. O, dito naman sa kabila.
<laughs> Uso pala yun?
Huwag mo na tanggalin. Maghihilamos na lang ako mamaya. O, pinakirat mo lang.
Hi, miss!
Ang galing, oh. Pinakirat yung mata ko. Kabila naman.
Okay.
Pakamaldita! Kala mo naman kinaganda niya mahaba ng piloka.
Ang laki kaya ng mata ko.
Mukha namang pusang gala.
Parang kirat. Ah, yung kabila. Ayusin mo yung ano. Ang kapal niyan. Ang kapal naman lagay mo. Oh. Sige nga.
Marites?
I mean, hi, Aling Flores. <laughs> Ba ano ka? Kilala kita eh. Di ba ano ka dati, dati, hindi ako marunong mag-makeup. Behave na ako, hindi ako marunong maglagay ng piloka.
Oh, akin na yan.
Tapos ngayon, gumagala, nagjojowa, umuwi ng rep.
Tama na yan. Maghilamos ako niyan.
Yan ba yung ibig mong sabihin, ha?
Lang.
Oo nga, yan yung ibig kong sabihin. <laughs>
Pangit mag-makeup.
By the way, I don't have time for you.
Ginawa akong lola.
Okay, may kabit pa ako, special to.
Itsura ko ninyo. Isa naging kirat yung mata.
Kaya bye!
Ba't ang tagal ng kamit ko?
Iba pala talaga nagagawa ng eyebrow ba yan?
Darating pa kaya yun?
Eyebrow, no?
Sorry, babe, I'm late.
Pwedeng sumingkit ang mata, pwedeng kumirat.
Nandito na ako.
Aray naman.
Hi!
Dito naman sa kabila, kirat na nga yan, Yuri.
Sino ka?
Babe, ako to,
Ha?
Kirat na.
yung babe mo.
Yung isang mata ko, dito ka naman maglagay.
Ay, we.
Yan, yan, dito, dito.
Talaga ba?
Wait
Oh, yan.
Ikaw yung kamit ko?
lang.
Hoy, naku, di ba sabi ko naman sa'yo, fresh look lang.
Kirat na. Oh, ano, isa lang.
Buburahin ko yan.
Huwag mo nang burahin. Yuri, lagyan mo ng isa. Okay lang yan.
Parang di naman ikaw eh.
Nakirat na nga. Oh.
Magilang na lang ikaw.
Oo, lagyan mo ng isa. Kailangan pantay yan.
Anak!
Ano ba yan?
Pakiligpit nga itong bagong picture frame natin, ha?
Maglilig tips ka nga eh.
Saan mo ito nabili na? At sino itong naka-picture?
Oo, hindi yan lipstick. Dito yan talaga. Oh,
Yan yung kapitbahay
Basta
lagay mo na.
na kung saan yung Lusing,
Oo,
maglilipstick.
anak.
mag-lipstick.
Yung namatay nung nakarang linggo.
Tapusin mo na kasi yung...
Parang picture frame na yan sa lamay niya.
Marami ka bang makeup dyan?
Kasi ayaw ng iba walang makikinabang.
Wala eh. Lipstick lang.
Pilipina kasi siya kanina pa.
Ito lang?
Lagay mo na yan. Sa mata lang talaga yan.
Anak na, naman kinuha na ka, bastos-bastos naman, no, ha? Ano bastos?
Hindi mo pinantay.
Ikaw tong bastos, eh, kasi ang uwi-uwi mo sa mga binibigay ng nanay mo.
Kinirat mo yung mata ko eh.
At kung natatakot ka, edi palitan mo ng picture mo. Dami mo talagang kauihan dyan. <laughs> Bahala ka dyan na yun. Lalagi tira lang to dito, ha?
Ito na. Kirat yung mata ko. Ganun pa nagagawa ng ano, no, eyebrow. Pwedeng pampakirat, pwedeng pampalit ng mata. Pero kinirat niya. Ayun, kirat. Sakit kaya.
Nakangiti yan kanina.
Oh, game na.
Nasaan yung litrato dito?
Ano ba yan? Tagal naman.
Nay!
Dalian mo na, Yuri. Ang sakit yung...
Saan ba yun?
Sa kabila naman, aba.
Te, paano makapasok dito, te? Ano ba?
Kailangan ganyan.
Hindi po ako yung nagkuha sa picture frame, te.
Dandahan.
Yung nanay ko po!
Seryoso siya eh.
Ay, na pala picture frame!
<laughs>
Ay, ka!
Lakirat na yung mata ko. <laughs> Ang pangit. Ay, hi guys, ganito mag-makeup yung anak ko.
Ano ba yung ingay dito, oy?
Ang eyebrow pala, pwede pala siya, no?
Anak?
Pwedeng pampakirat.
Anak?
Oh, nakirat talaga. Di naman, <laughs> malaki po yung mata ko, pero nakirat siya.
Lead me by the hand.
Parang naging lola naman ako yung mukha ko.
Parang sinuntok ako, may.
Ganun, no? Pwede palang ganun.
May parang sinuntok ako na.
Oh, parang lola naman. Okay guys, thank you for watching. Ano itong anak ko, ginawang lola yung
Ay, hi po. <laughs> Good morning po.
Hindi, buburahin ko.
na, mag-ilamos na lang ako sa ginawa mo na yan.
Hindi. Nakakabural tong white eh. Nakakabura yan.
Dahan-dahan naman kaya. Oh, ano ba yan?
Dahan-dahan?
Yes!
Sige.
Parang deja vu doon. Ang bilis naman nun mag-bike.
Grabe ka mag-ano eh.
Day!
Ano ba yung ginawa mo? <laughs> Pampabura ba yung puti?
Day, nakita mo ba yung dumaan dito, Day? Ha? Ah, dumaan? Wala akong nakita, Day. Saan ba punta mo, Day?
Okay.
Ah, punta ko dun sa may highway, di kasi balita ko may nadisgrasya doon na nagbabike, Day.
Ano na itsura ko? Ano ba yan? Black eye na puti.
Grabe daw yung kanilang sitwasyon, di kaya punta ko dun para makichismis. Teka lang, Day. May nakita kasi akong siguro, Day, kanina.
Black eye na puti yan.
Day!
Eh guys, tingnan niyo yung ginawa ng anak ko sa mata ko.
Tapos, hindi. Tapos, bura na.
Binura mo?
Oh. Na.
Mukha akong ano, yung nakirat talaga. Yung ano pinaglalagay mo. Hi guys, thank you for watching.
<laughs> Wait lang.
Okay na yan. Mananggilamos na lang ako mamaya.
Wag po
Magliliptin ka pa.
Napula na yung labi ko. Wala dyan. Mapula na yung labi ko, tinan mo ah.
Maray!
Hindi yan mapula.
Yung anak ko elementary, nakipag-away na naman dun sa kaklase niya.
Wala akong lipstick dyan.
Nakipagsabunot.
Parang naging lola yung mata ko dyan.
Talagang anak ko ay hindi na natuto.
Galing mag-makeup, no? Prosthetic. Ano ba ginawa ko?
Kasi ikaw, pinarinig mo sarili mo, binigay ka lipstick, mukha ka namang kanal.
Wala nang wala akong lipstick, Yuri. Ito, pangkilay na lang, oh.
May mukha kang kanal.
Okay.
Oh, ito.
Amin na yan.
O ano na ito, Mare?
Pangkilay yan.
Ano pang
Pabain mo, paikutin mo lang yan.
Ito na, sabihin ako mukhang kanal. Hoy, ikaw ba? Huwag mong sabihan na mukhang kanal tong anak ko, ha?
Yan. Yan, okay na yan.
Oo, amoy kanal siya, pero kailanman hindi siya naging mukhang kanal.
Kilay naman. Ito yan, ha. Pampaganda yan ng kilay.
Ano ba? Ito, mother, tulungan nila ako.
Pampakapal. Huwag may tusok sa mata ko, ha.
Dito, itong mag-inang to? Hindi, mag-asawa. Ay, di ba ikaw yung cashier sa PTA na inutang yung pera para sa Project na Stefan?
Kapalan, ay, tama lang, huwag masyadong makapal.
Para lang may pangkulay ka ng buhok?
Yan guys, oh, tingnan mo.
O ba mo? Ha?
Ano kaya kalalabasan na itong ginagawa mo?
Eh, okay lang yun. Babayaran ko din naman. Kesa ikaw, may pa-volunteer-volunteer ka para ikaw yung mapapaayos sa sirang TV ng classroom. Tingnan mo ngayon, nagkakaroon yung TV. Ba binenta mo?
Ginawa mo akong mukhang lola dito.
Ha? Oo, ito Mario.
Okay, parang kirat din, di ko intindihan.
Hati na lang tayo sa pera.
Tapos,
Oh, huwag ka lang magsumbong. No, thanks. Di ako tumatanggap ng mga maruruming pera. Walang hiya ka! Kala mo kinaganda mo yung buhok mo? Para kang gurang na puti na lahat ng buhok.
Kapal na niyan.
Uy, Dan Aves.
Kapal na yun.
Ang ingay-ingay mo naman dyan, Nay. Ano ba naman ito? Bakit ang ingay-ingay sa labas?
Ginawa akong matanda na itong batang. Okay na yan. Tingnan mo yung itsura ko, oh. Ay, nako. Okay, guys. Thank you for watching. Ano ba itong ginawa ng ano ko sa
mukha mo?
mukha ko? Thank you for watching.